Kami ay bababa na sa tulay ng Dawson Falls of Taranaki.
Yun. Ang ganda ng falls.
Ang tulay na ito ay malapit sa isang falls.
Ganda ng bukid.
May falls lang ito. Kagandahan itong lugar na to dahil ang ganda ng tanawin. Bababa ka pa lang sa hagdanan ay makita mo na yung kagandahan. Nagkukulay green ng mga kahoy at halaman ng palibot. At sa malayo, makikita mo na ang napakagandang falls na nasa baba. So mga mga kaibigan, nakakamiss talaga yung lugar na to. Lalo na itong hagdanan nila. Na napakaganda at sadyang ginawa.
Good morning.
Paggawa ng gobyerno. Dito walang bayad kung pupunta rito. Libre po. So mga gustong pumunta rito, malapit lang po ito. Kung kayo galing ng um, New Plymouth, mga kulang-kulang isang oras lang biyahe nito, mga kaibigan.
Good morning. <laughs>
Yan po. Safe na safe po yung kanilang hagdanan pababa dahil kompleto ng railings at saka napakaganda ng kanilang apakan. Ganda na paggawa. Yan po. Papunta po kami sa Dawson Falls pababa. Yan. Ang ganda. Makikita po nito yung tubig, napakalinaw po. Yan po.
Ang ganda ng falls.
Sa pagbaba namin, yan po ang ano,
Dawson Falls.
ang daanan.
Lamig.
Matarik siya pero ayos naman dahil napakaganda ng hagdanan.
Ang lamig-lamig.
Yun po, malapit na kami sa baba. Makikita po natin yung mga ibang turista na sa baba. Yung mga mas nauna sa amin. Yan po. So, nandito na kami. Sa baba na po. Ayun.
Pinakapalong gamay ko.
Yun. Yung mga kasamahan ko, una sa amin.
Kaway-kaway mga kaibigan.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye na.
Hey man.
Ayan. Yun, nakakamiss ang lugar.
All good?
Malamig po talaga dito. Ayan. Ayan, ang ganda ng Dawson Falls.
Medyo mahina ang isa mon.
Ha?
Yung isa medyo mahina.
Kalit, niya mo kalit ng kan ba? Kusog ba? Boom.
Ayan po, oh.
Pag mag-ulan.
Buhot siguro dire mga kan ba no?
Crystal, crystal clear ang tubig.
<laughs>
Pag hinawakan niyo po yung tubig niya, napakalamig. Dahil diyan pa yung tubig na natunaw galing sa bundok ng Mount Taranaki.
Pagpaano ka dyan, siguro na no?
Diyan po yun pababa. At ito yung tubig na yan, napakalamig. Ayan po.
Wala ka lang gamay ko Maria Cristina ko.
Sadyang napakaliwalas po makita ito.
Oh.
Wala kang makikitang basura. Yan po ang video ko. Bye-bye.